At ang aking panawagan, P B B M, naniniwala po ako na talagang sinsero kayo na nanawagan kayo sa pagkakaisa. Bakit naman sa buong sambayanan ang hiniling ninyo pagkakaisa? Bakit hindi nyo masabihin ngayon ang sarili ninyong kaanak na ibigay na nga, nangampanya na nga, tapos ito pang mangyayari?
Magandang araw sa atin lahat mga kabayan. Muli nagbabalik po tayo para sa ating panibagong isyu at topic na pag-uusapan. Ayon nga kay Attorney Harry Roque na dapat umano ay magsasalita na itong si Pangulong Bongbong Marcos Junior Hindi dapat umano ito manatiling nananahimik sa paninira sa kanyang partner ah, na walang iba itong si Vice President Sara Duterte. Nakita natin na bumagsak ng twelve percent nga itong uh, trust rating ni Vice President Sara Duterte. Bagsak din ang Pangulo. Aba, uh, umangat nga itong si Tambaloslos mga kababayan po natin at itong uh, si Zubiri. Pareho silang umangat uh, ang kanilang uh, tiwala umano ng taong bayan sa kanila. Dahil po yan mga kababayan po natin, dahil sa sunod-sunod nila na paninira uh, at pagbida-bida uh, sa mga isyu na nangyayari sa ating bansa, lalo na sa usapan sa West Philippine Sea. Ah, tandaan po natin mga kababayan po natin, ang kanilang paninira ay naging matagumpay. Ah, nagawa nilang tanggalan ng C I F itong si Vice President Sara Duterte kahit alam nila na kailangan ito ng departamento bilang o, uh, Vice President o pangalawang Pangulo at pangalawa sa pinakamataas ah, na pinuno sa ating bansa. Ngunit ah, ipinagpatuloy pa rin nila. Anong ginawa nila? E dinivert nila sa West Philippine Sea. So ngayon mga kababayan po natin, dahil mainit na ang isyu dito, nagsalita na ang ilang taga-supporters nga ni Vice President Sara Duterte at mismo si Pangulong, uh, dating Pangulong Digong. So dito na nabulabog itong uh, Kongreso mga kababayan po natin, lalo na nang hinanapan sila ng resibo ni uh, dating Pangulong Digong. So anong ginawa nila? Ha? Nanahimik sila sa C I F. Nag-focus sila sa isyu sa West Philippine Sea mga kababayan po natin. At ngayon, pinapalabas pa nila gamit itong mainstream media at ilang pahayagan na umano'y itong si Vice President Sara Duterte ay hindi nagsasalita patungkol sa isyu ng West Philippine Sea, sa agawan ng teritoryo o, o, o ang inaagaw na teritoryo sa atin ng China. Bakit nga ba magsasalita itong si Vice President Sara Duterte mga kababayan po natin? Unang-una, hindi niya responsibilidad, hindi niya mandato yan, hindi niya departamento yan. So bakit pa siya magbida-bida? Ah, dahil meron siyang uh, obligasyon, N T F L C A C, Department of Education, plus ang kanyang uh, uh, pagiging uh, Vice President ng ating bansa. Ngayon na inaasikaso niya itong mga satellite offices ah, ng uh, Office of the Vice President para mapalapit ang serbisyo sa bawat Pilipino. So napaka-importante po yan mga kababayan po natin. Napakalaki ang naitutulong ng uh, Office of the Vice President satellite ng mga offices sa mga probinsya. So ngayon mga kababayan po natin, sa paninirang ginawa nila, ha, ayon kay Attorney Harry Roque, ay may pag-asa pa naman. Eh, huwag tayong mawala ng pag-asa, lalo na itong taga-suporta ni Vice President Sara Duterte na tuluyan ang babagsak itong si Vice President Sara. Dahil mayroon pang uh, halos limang taon kung talagang pagiging uh, presidenteng uh, ang ating pag-uusapan. So kayang-kaya pang bumawi ni Vice President Sara Duterte. Ano bang nangyayari sa survey sa pagkapangulo? Pinakakulilat itong si Romualdez. Sino nakinabang? Si Senator Raffy Tulfo, mga kababayan po natin.
At naman po, ang presidente at ang vice presidente ay bumaba. Bagamat mas malaking binaba ni uh, V P Sara. Bakit? Eh kasi kasapi siya ng administrasyon. Siyempre, yung pagbaba ng trust at approval rating ng presidente, dala-dala rin ni Inday Sara. At siyempre, hindi naman natin makakaila na yung mga pagbato laban kay Inday Sara na mga hindi makaantay na eleksyon ay nakaapekto rin. Pero naniniwala naman ako na ang pagkakamali ng mga bumabato kay Inday Sara, napakatagal pa ng eleksyon. Kahit anong mangyari, makakabawit, <laughs> makakabawi pa si Inday Sara dahil meron pa siyang uh, mahigit kumulang apat at kalahating taon para makabawi. No? Pero ganun pa man ha, bagamat bumaba nga ang lahat, hindi lang naman po si Inday Sara, no? Pati po si Presidente P B B M, si In- B- Vice President Inday Sara pa rin ang may pinakamataas na approval at trust rating sa lahat ng mga uh, namumuno sa ating bayan. So dun sa mga pinupukol
Ayan, tingnan nyo mga kababayan po natin. Anong pinapakita ng ilang mga vlogger at taga-suporta ni Romualdez mga kababayan po natin at uh, talagang pro-B B M lang at anti-Sara ay pinapakita nila kung uh, ano yung binagsak. Pero hindi nila pinapakita na yung pinakamataas na trust rating pa rin sa ilang opisyal ng ating gobyerno ay si Vice President Sara pa rin.
ang V P Sara, well, bahagi lang po kayo nagtagumpay, pero bagsak din si P B B M. Ang hindi kasi naintindihan ng mga pumupukol kay Inday Sara, unang-una, eh talaga naman pong nagbigay si Inday Sara nung huling eleksyon at talagang uh, pinili na lang niya na suportahan si P B B M bilang isang presidente. Pangalawa, dahil mas mataas ang boto ni Inday Sara kaysa kay P B B M, ano ibig sabihin nun? Dinala rin ni V P Sara si P B B M sa pagkapanalo. Kaya pag pinukol niyo si Inday Sara, pinupukol din niyo ang kanyang ulo na si P B B M. Parang
Ayan, tama po yan mga kababayan po natin. Mas mataas ang uh, naging uh, boto ni uh, Vice President Sara kay Pangulong uh, Marcos. So, so ibig sabihin talaga, alam naman natin na maraming uh, solid D D S na sumuporta kay uh, Pangulong Marcos dahil kay Vice President Sara Duterte. Hindi naman yan mai-deny eh, ng uh, kampo ni Pangulong uh, uh, Marcos kahit itong mga uh, vlogger umano ni uh, Marcos mga kababayan po natin na ngayon, imbis na suportahan nila itong si Vice President Sara Duterte, ay sinisiraan pa nila at ngayon uh, pinopromote nila itong si uh, Romualdez.
Hindi nila nare-realize yun eh. Na package deal itong Uniteam eh. Kaya nga Uniteam ang inelect eh. Kaya kapag ikaw ay pinukul mo yung isa, apektado rin yung isa. Pero siyempre, dahil mahirap ang buhay at inamin naman talaga yan ni P B B M, kaya rin bumagsak ang uh, resulta, ang uh, trust at approval rating ni P B B M. At siyempre, kasama rin niya yung kanyang kapartner. Kaya nga po ako, nananawagan ako. Matagal pa pong eleksyon. Huwag po natin sirain yung pagkakaisa dahil yun yung ating mensahe ng eleksyon. Hello! Ako po umakyat sa kaparehong entablado from north to south ng Philippines. Anong sinabi natin? Ang sinabi natin, kinakailangan magkaisa para malutas ang lahat ng problema. Bakit niyo po sinisira ang pagkakaisa dahil sa inyong ambisyon lamang?
Ayan, tama po yan, ano? At uh, ito nagsasabi na uh, kinokontra na umano ni uh, Attorney Harry Roque itong si Pangulong Marcos, mga kababayan po natin. Hindi eh. Tingnan mo, nakikiusap pa nga si Attorney Harry Roque na umano'y magkaisa na, dapat magtulungan dahil malayo pa ang susunod na eleksyon. So talagang uh, mukhang sinisingit lang ng ilang uh, vlogger. So, lalo na itong si Mike, <laughs> mga kababayan po natin, na talagang solido Marcos, na sinasabi niya na sinisira umano or uh, sinisiraan na ngayon ni Attorney Harry Roque itong si Pangulong uh, Marcos. Kasi pag magbibigay ng sariling opinion itong si Attorney Harry Roque, uh, lalo na sa usapan sa West Philippine Sea, uh, sa usapan ng uh, polisiya sa nangyari sa ating gobyerno, ang sinasabi nila ay kinokontra na ang gobyerno at nagiging pro-China na. Pero kung tutuusin, karapatan mo kasi yan, nababatikusin at magbigay ka ng sariling komento. Lalo na itong si Attorney Harry Roque ay may alam siya patungkol sa mga batas at uh, pulisiya sa ating bansa.
Isang tabi muna ang ambisyon. O kung hindi po ambisyon, isang tabi muna yung tampo na dahilan para pukulin ang ating Vice President na Duterte.
Tamba.
Wala pong mabuting idudulot ang pagwatak-watak sa panahon na ang daming pagsubok. Kung tunay kayong nagmamahal sa bayan, gagawa pa kayo ng hakbang para lalo mapalakas ang samahan. At ang aking panawagan, P B B M, naniniwala po ako na talagang sinsero kayo na nanawagan kayo sa pagkakaisa. Bakit naman sa buong sambayanan ang hiniling ninyo pagkakaisa? Bakit hindi nyo masabihin ngayon ang sarili ninyong kaanak na importante ang pagkakaisa? Nakakabingi po ang inyong katahimikan. At habang kayo po'y tahimik, nagkakawatak-watak po tayo. Sana po bigyan ng remedyo sa lalong mabilis na panahon. Hindi ka naman ni V P Sara, hindi naman siya tatakbo ng midterm election. At hindi pa nga siya sigurado kung tatakbo siya ng presidente. Dahil parang gusto na lang niya manahimik, no? E tignan niyo naman ang mga pangyayari, no? Nagbigay na nga, nangampanya na nga. Tapos ito pang mangyayari. At ang pumupukol pa sa kanya, ay yung akalain niyang napakalapit niyang kaibigan na talagang nagpakilala sa kanya mula norte hanggang south bilang kandidato, bilang vice president. Siyempre masakit yon.
Hindi niya tinatago yon. Masakit. At uh, siyempre, kaya naman siya nagbigay na dahil nga doon sa panawagan ng pagkakaisa. Ngayon, <laughs> eh yung mga malapit pang akala niyang mga kaalyado ang nagsisimula ng pagkawatak-watak.
So ganun talaga, no, pag-usapang sa politika talaga mga kababayan po natin. Hindi talaga maiiwasan yan na pagdating ng uh, panahon na hindi ka nila kailangan at tumataas na ang kanilang ambisyon, lalo na itong si Tamba. Uh, diyan natin makikita na talagang ilalaglag ka na nila. So ganito na yung nangyari ngayon mga kababayan po natin. Sa mahigit isang taon pa lang, ha, pagkatapos itong national election o presidential election, ito na yung nangyayari. So parang dahan-dahan na nila sinisimulan. Ang mas matindi kasi, yung kalaban ng ating gobyerno o yung kalaban ng mga administrasyon dati, laging kumukontra sa administrasyon. Ngayon nakikialyansa na kasi, ah, mga kababayan po natin. Kumbaga, kinuha kasi lahat ni Romualdez ang nasa House of Representatives. Dahil yan sa napakalaking pondo na hawak niya mga kababayan po natin. Imagine mo, extraordinary expenses, kaya mong bigyan ang isang congressman para manahimik ka at para uh, magiging pabor sa iyo, ah, kahit ano ang kanyang gagawin mga kababayan po natin. Dahil sino ba ang uh, hindi papayag sa pagpabor ka lang sa kanya, bibigyan ka niya ng four milyon, five milyon, twenty million, forty million, tapos wala kang ipapakita na resibo, ah, uh, certification lang, ox-ox na. So talagang magiging pabor ka sa kanya at handa kang uh, sirain ah, itong kanyang kalaban. So yan ang nangyari kay Vice President Sara Duterte mga kababayan po natin. Kaya uh, panawagan po natin, wag po tayo bibitaw na dapat maglabas ng resibo itong mga congressman po natin. Ah, ginamit man sa tama <laughs> o ibinulsa man, mga kababayan po natin, dapat maglabas sila ng resibo para tayong mga ordinaryong Pilipino ay alam natin kung saan nila ginagastos ang pera ng taong bayan. Totoo ba na tinutulong nila o ginagamit nila sa kanilang personal na interest? Tingnan mo, kakatapos lang ng uh, barangay election, mga kababayan po natin. Yung uh, A X, ginagamit pala sa kanilang personal na pagpupromote ng kanilang sarili uh, noong nakaraang eleksyon, noong barangay election, mga kababayan po natin. Marami ang uh, nabulgar uh, sa ilang probinsya. So, tingnan mo, uh, party list mismo ng asawa ni House Speaker Martin Romualdez ay posibleng kasabwat umano sa nangyaring uh, vote buying diyan sa Davao del Norte. Itong Tingog Party List, mga kababayan po natin, na hanggang ngayon ay uh, posibleng paimbestigahan umano ni Vice President Sara Duterte sa D S W D. Kasi mismong Regional Director ng D S W D ay uh, nakikialyansa doon sa mga politiko. So mahirap man mga kababayan po natin patunayan dahil alam nila kung paano yan lusutan kasi bago nila ginawa, talagang uh, na-anticipate na nila yan kung paano nila malulusutan ang mga ganitong bagay. Kaya nga naman, Mga kababayan po natin, talagang dapat magkaroon ah, ng ah, paglabas ng uh, resibo para malaman natin. O dito natin malalaman kung sino talaga yung mga kawatan, ah, mga kababayan po natin. Pero parang ayaw nila maglabas eh. Wala na naglabas. Kaya nanahimik sila. Nakadivert na sa West Philippine Sea ang issue, mga kababayan po natin. Kaya para sa inyong sariling komento at opinion bilang isang Pilipino, nagbabayad ng tax, kung nais nyong uh, uh, ipalabas ang inyong opinion at komento patungkol sa mga isyong ito, huwag kalimutan mag-iwan ng comments sa ating comment section.